Gusto mo akong patayin? Tama ang sabi ni Kamitring. Mag-ingat ako sa isang babae. Marisa ang pangalan.
Si Kametring at si Ka Ernie. Mga traidor sa kilusan namin. Dapat kitang patayin. Dahil ikaw ang pumatay kay Ka Victor. Ang aking ama.
Huwag mo masyadong personalin. Si Ka Victor, matagal ng kalaban ng gobyerno. Ako isang alagad ng batas. Kung hindi ako nakapatay sa kanya, maraming katulad ko ang tutugis din sa kanya.
Sayang. Nagkatagpo tayo sa magkaibang panahon at maling pagkakataon. Maraming salamat sa pagdadala mo ng bulaklak, Bobby.
Ah, walang anuman. Marami pang darating na ganyan para sa'yo.
Alam mo, Marisa, ang magagandang bulaklak ay para sa magandang dilag na katulad mo.
Kung hindi ako nagkakamali, Sarge, parang nabasa ko na ata yan sa comics.
Ang ibig mo sabihin, nagbabasa ka rin ng comics? <laughs> Kap, buko tayo.
Ah, Marisa, kung tapos na yung trabaho mo, gusto sana kitang imbitahin kumain sa labas.
Alam mo, bagong singer lang ako sa club. Lahat ba ng nagiging singer doon, kinukumbida mong lumabas?
Wala akong kinukumbida sa kanila. Ikaw lang.
Ba't mo ako kinumbida?
Wala. Gusto lang kitang maging kaibigan.
Bakit?
Tinatanong pa ba naman yun?
Kilala mo ba kung sino ko?
Hindi. Para ka naman palang pulis kung magtanong. Sa tono ng pagsasalita mo, parang ayaw mo makapagkaibigan sa akin. O talagang suplada ka lang.
Depende. Suplada ako. Kung sa inaakala ko may balak ang lalaking, pick upin ako.
Wala naman akong ganun balak ah. Pero kung talagang ayaw mo makapagkaibigan sa akin, wala naman akong magagawa.
O sige, naniniwala na ako sa'yo. Masasabi kong nakikipagkaibigan ka lang talaga. Kung sa bagay sa klase ng trabaho mo, marami kang kaibigan. Mapalalaki o babae, marami kang kaaway. Siguro marami ka nang napatay, no?
Marami na.
Sa mga napatay mo, maraming pamilyang nasaktan. Hindi ka ba naaawa sa kanila?
Naawa sa mga pamilyang naiwan nila. Pero sa mga kriminal na lumalabag sa batas, palagay mo ba dapat ko silang kaawaan? Ba't ba yun ang topic natin? Marami naman tayong bagay na pwedeng pag-usapan na pwede kang sumaya, ngumiti, tumawa.
Tatawa lang ako kung patatawanin mo ko.
Ibang naamoy ko sa nangyayari sa inyo. Pinaalalahanan lang kita. Huwag kang padadaig sa idinidikta ng iyong puso. Gamitin mo ang iyong isip. Tapusin mo na si Bungo sa lalong madaling panahon. Ayokong mangyari sa iyo ang nangyari kay Caroli.
Nararamdaman ko ngayon. Pero kailangan kitang patayin. Bobby.
Gusto mo akong patayin? Tama ang sabi ni Kamitring. Mag-ingat ako sa isang babae. Marisa ang pangalan.
Si Kametring at si Ka Ernie. Mga traidor sa kilusan namin. Dapat kitang patayin. Dahil ikaw ang pumatay kay Ka Victor. Ang aking ama.
Huwag mo masyadong personalin. Si Ka Victor, matagal ng kalaban ng gobyerno. Ako isang alagad ng batas. Kung hindi ako nakapatay sa kanya, maraming katulad ko ang tutugis din sa kanya.
Sayang. Nagkatagpo tayo sa magkaibang panahon at maling pagkakataon. Ang sarap mo sigurong mahalin at ibigin. Pero
Ito ang hinahanap mo.
Kaberding!
Oh! Sir! Dumating pa kayo.
Sir! Ano nangyari dito?
Wala. Muntik na niyo akong abutan patay. Salamat.